Bulacan. Bulacan ang ano nito, yung nag-order. I-ship natin ito papuntang Bulacan. Pagkatapos, ayan, super blue flame siya. Super blue flame. Ayan, ano pa lang siya. Nakapatong lang, hindi pa yan tapos. Kasi in-update ko lang. Uh, magandang gabi mga ka-D I Y. Test fire natin itong ating bagong gawa na uh, kalan de use oil. Chamber lang muna ito dahil tetesting natin bago natin ikabit para makita nung nag-order uh, from Bulacan.
Ge.
First step natin, lagyan natin ng tissue o kaya ay papel. Lagyan natin ng langis.
Bakit wala ka ng use oil?
Wala na. Lagyan natin ng apoy. Hmm, cut mo na muna. Ito na mga ka-D I Y, oh, medyo blue flame, blue flame naman siya kaso mahina yung ating ano blower. Di pa nadating kasi yung blower nito kaya tsinagaan natin yung ano, yung sira na blower. Mahina yung hangin pero mas maganda naman yung apoy niya, blue flame naman. Mapapansin niyo. Uh, magandang gabi mga ka-D I Y. Uh, ito na yung update ko dun sa aking ginagawang kalan de use oil. Ano pa lang ito? Uh, chamber pa lang, wala pa siyang frame kasi hindi ko pa naikakabit. Ang ginawa ko, tinest fire ko lang muna para ma-update ko kayo dito sa aking ginagawang kalan de use oil. Ayan mga ka-D I Y. Kung mapapansin nyo, super blue flame. Ito nga pala yung order natin sa uh, Bulacan. Bulacan ang ano nito, yung nag-order. I-ship natin ito papuntang Bulacan. Pagkatapos, ayan, super blue flame siya. Super blue flame. Ayan, ano pa lang siya. Nakapatong lang, hindi pa yan tapos. Kasi in-update ko lang kayo dito sa ano, sa aking gawang kalan de use oil. Ganda ng apoy.
Ilaw kayo maguti.